Oh, bigyan mo itong pagkain. Okay na yan.
Naka-play na ba to?
Meron ba pula?
Mo, wala kang kanin. Butit binili ko yung kanin.
Serson.
Ang hirap. Ba, nga pala.
Okay.
Naliligo.
Naliligo pa.
Oh, bigyan niyo yun ng kaunti.
Masarap ba yan? Ay ba yung kaning baboy?
Nabibidyo ba?
<laughs> Ano to napindot ko? Ano to napindot ko, Eman?
Cellphone.
Malasa
Hindi yung itim, yung itim.
Ano, parang mga kutsara mo. Teka lang!
Nasaan na yung ulam?
Sagot na, may kakainin lang ako.
Putang ina, wala nakakain ng sili.
Okay, mauna ka na.
Hmm. Ang ina. Tira mo kami mga nakain.
Hoy, pre.
Lamang na lamang ang kamay ko sa kutsara.
Dalas naman ako eh.
Serson, kakawa.
Naiipit ng tiyan ko.
Tanga mo.
Ano eh, iipitin mo pa. Tangina, walang hilaw-hilaw sa kanin ah.
Walang hilaw-hilaw yan. Tanga hang.
Ito na yan.
Hindi, ano, hindi nyo binigyan. Hindi kinakain. Serson, kakawa.
Hindi na, ang bagal na tayo. Hindi ko dyan kanin.
Meron pa ga?
Paglalakad na.
Pare, patayin niya mo na ang babo.
Sige mo. Subo! Subo!
Ano, tinawag ko. Wala naman sa kaldero.
Nasaan ka si Silva?
Pa na pagsalin.
Nasaan ka?
Tanggal ang zipper ko eh. Nabusog.
Binawas mo. Hindi.
Alam, hindi mo tiniraan.
Hindi ako kakain yan.
Hindi meron pa doon? Meron pa?
May tuna pa doon.
Hindi ako humingi na doon. But na ba yung tuna doon? Bibili na lang natin ng sete.
Hindi, meron pa.
Sabi ito yung tira ko. Makikita yung kumain ngayon eh.
Sarap talaga sa sala.
Yan po, piyatahan.
Tanggal ang zipper.
Inanahan ako sa sili. Sino nagpatuka sa akin sili? Meron pa diyang apat na nasa ilalim.
Busog eh, busog.
Ano ano ito? Nakakain.
Kinayod ang ano? Kaldero.
Oh, walang tune. Hindi na kami tiniran.
Ay, gusto na eh. Oo nga. Tayo na, ba't di niyo pinakain?
Usumbong ka kay nanay.
Okay na, Prince. Ang sarap ng kain namin. Ay, Peyosi. Ate.
Last two eh. Last two. Sorry.
Ano ba to? Ba? Hindi ba ako hinahabol?
Habulin ka eh.
Pre, may gusto sa'yo yan. Mag-ingat ka.
Gagang to, hindi tayo salo.
Nice, eh. Oy, Mark, pengi!
Iniwan na sa aso. Uy, painom akong iced tea.
Hindi ka natutuga dun, G C. Wala na.
Hindi, konti lang. Pahinga muna ako, kahit konti.
Ay, may baso.
Nairi na na ako, boy.
Oy, nakakadalawang balik.
Umikot na ng umikot eh.
Huwag na naman umulit.
Nga, kayo.
Bumalik tatlo.
Uy, Jesse, dalawa iced tea ang binili.
Uy, tara niyo ako iced tea. Sinabay na lang.
Okay!
Best friend tayo.
Sige na nga.
Sige, ano.
Ay, sa camera.
Busog.
Parang loko lang.